Sa detalye ng mga balita, may tsansa na maging bagyo ang low pressure area o sama ng panahon sa silangang bahagi ng bansa. Pag ito'y naging bagyo, tatawagin sa pangalang Paolo. Ayon sa PAGASA, maaaring tumawid ng Luzon ang naturang LPA, ngunit sa ngayon hindi pa ito direktang makakaapekto sa bansa. Sa ngayon, sinabi ng PAGASA ang easterly winds pa rin ang siyang umiiral na weather system sa bansa. Batay sa pagtaya ng PAGASA, ang easterly sa magdadala ng maalinsangang panahon sa araw na maaaring magresulta ng localized thunderstorm sa dakong hapon o gabi. Ayon kay Munir Baldomero ng PAGASA, hihina naman ang habagat sa mga susunod na araw, hudyat na unti-unti ng paglipat natin sa panahon ng amihan. Naku, malamig na. Labas nyo na inyong mga jacket, ha? Sinabi ni Baldomero na hindi inaasahang magkakaroon ng direktang epekto ang habagat sa bansa, kundi ang easterlies o ang hangin mula naman sa Pacific Ocean. Ang transition period o gradual shift ng season ay nasa magsisimula sa pagitan ng ikalawa at ikatlong linggo ng Oktubre at maaaring tumagal hanggang sa unang linggo ng Nobyembre depende sa umiiral na atmospheric condition. Kasama na natin si Lori de la Cruz mula sa PAGASA. Ma'am Lori, good morning.
Good morning, sir, at sa lahat pa po na ating mga kababayan. Ngayon nga po, may easterlies na nakakaapekto sa bansa at nagdudulot po ito ng maulap na papawirin dito po sa Quezon, Rizal, Bulacan, Metro Manila, buong Bicol region. So mataas pa rin ho ang chance na mapag-ulan natin sa araw na ito sa mga nabanggit nating lugar. Samantala, sa natitirang bahagi naman ng ating bansa ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at may chance rin ho ng mga thunderstorms any time of the day. Kaya kung saan man po ang ating lakad sa araw na ito, huwag mong kalimutang magdala po ng mga pananggalang sa ulan. So far, yan muna ang latest mula sa PAGASA. Ito po si Lori de la Cruz.
Ma'am Lori, yung binabantayan nating LPA.
At sa ngayon po ay cloud cluster pa lang po ito. At yun nga po, sa ngayon hindi pa naman din po ito pumapasok sa PAR at hindi pa siya nag-fully develop into a low pressure area. Pero sa nakikita nating forecast kasi mataas yung chance at may potential ito maging bagyo. So we're advising the general public to continue monitoring po.
Ah, okay. More or less, mga kailan to inaasahan nating papasok kung sakasakali? Based on the...
Possibly din po in the next 24 hours.
Ah, within the next 24 hours?
Opo, as cloud cluster or LPA po.
Ah, as LPA.
Mm-mm.
Oh, kaya lang, kung nanggagaling nga sa bandang karagatan, eh, malaki yung probability na makaipon ng lakas, no?
Yes po, tama sir.
Oh, yun ang isang problema natin. Anyway, sige Ma'am Lori, ingat po ha. Maraming salamat. Si Lori de la Cruz mula po sa PAGASA. Samantala,